Magandang umaga, magandang araw mga bay, mga kabets. For today's video ay update tayo sa ating pananim na katabi natin matulog. Alright, so sa mga nagsasabi dyan na hindi buhay o kakatanim lang natin ng saging mga bay sa loob ng kwarto. So update tayo ngayon mga bay ko, tingnan natin kung gaano nakataas. Mula nang kinuna natin ang video dyan, mga 3 araw na. O ikatatlong araw na ngayon. So sisilipin natin ang ano, sisilipin natin yung saging na katabi natin matulog nasa loob ng kwarto mga bay, mga kabiit. So hindi na natin to patatagalin at atin nang sisilipin. So sa mga nagsabi dyan na hindi totoo, tingnan nyo yung ating pananim na saging sa loob ng kwarto mga bay. Sa solusyon ng tag-init. Sana mabuhay siya at makakuha tayo ng bunga dito sa loob ng kwarto ng ating saging. Alright, mga bay, mga kabets, tara, puntahan na natin yung ating saging at pananim sa loob ng kwarto mga kabets. Alright, so dito na tayo. Bali, nasa gitna siya ng kwarto mga kabets. Ito na yung ano namin, bang house namin mga kabets. So dito siya banda. 1, 2, 3. Nasa sa gitna kasi limang kwarto to. Nasa sa gitna natin linagay. So ito yung unang kwarto mga bay, mga kabets. So pangalawa. Dito siya sa pangatlo. Doon may ano na naman doon, kwarto dalawa. So dito ay lima din to na kwarto to dito. O lima din to, bali lima-lima lahat no. Ang kwarto dito mo mga kabits, mga bay. So atin ang sisilipin ang ating pananim na saging. What's this? Buksan na natin. Ayun. So ayan na mga bay, yung ating pananim na saging. Nung nag-update tayo dito ay maiksi pa to. Ngayon ay lampas tao na yung saging natin mga kabiit. So, ayan, so hindi lang gaano makita kasi nasilaw doon sa ano, sa bintana no. So ito na yung saging kabuuan mga bay. So mag ano na, yung pinakita natin ay dalawang dahon pa to. So may tulpos na naman. Bali pangatlo na to niyang ano, pangatlong dahon. So mahaba na talaga. Lampas tao na yung ating saging pananim dito mga kabets. Alright, dito yan sa ating kwarto mga kabets, sa ating pananim na saging. So yun, buhay na buhay yan mga bay, mga kabets. So, kahit anong bunot pa natin dyan, hindi talaga yan mabubunot kasi buhay na buhay yung ating saging mga